Guys, andito ako sa kwarto. Hindi ko na nakikita ang aking mga pusa. So, check natin. Yachi! Uy, andito si Kenma. Kenma, sarap ng higa mo dyan, Kenma. Kenma? Ayun, si Yachi pala sa likuran ko. Oh, Yachi! Kumusta ka na? Anong kinakain mo? Ah, kakakain ng pintura. Ayan guys, si Yachi namin. Ah, sabi, birthday ngayon yan. So, bibigyan ko siya ng treats mamaya. Para pa birthday ko sa kanya. Ayan o oh, guys, ang sexy sexy naman ang aming alagang si Yachi. Yachi! Happy birthday, Yachi! So, ito naman guys, ang aming isang pusa. Ayan. Si Kenma. Hindi guys ito kuwan. Uh, sadyang ganyan lang talaga ang mukha ni Kenma kasi sad face po ito. Ayan, kita niyo naman si Ken, si Yachi, oh, nag-iinat pa. Yachi! Bye-bye, Yachi! Alis na ako. Ayan si Kenma, oh, inaantok pa. So, ayan. Oh, akyat ka dito, dali, oh. Dito. Akyat ka dito. Uy. Oh, dito, akyat dito. Akyat. Uy, akyat dito. <laughs> Ayan. Akyat. <laughs> Akyat dito. Akyat dito, Yachi. Yachi, ayan si Kenma, oh. Oh. <laughs> Oh, ayan si Kenma, oh. Ganyan-ganyan lang yan, oh. Kahit ganunin mo siya, ayaw makipaglaro ni Kenma. Kasi ito, ganyan na yan, guys. Lumaki ito na talaga nagsusolo sa kwarto. So, ayan. <laughs> Oh, ayan. Ah, ayan si Yachi na. Nangangayayat nga guys kasi in-hit ngayon to eh. So sabi ko, dalhin yung isang babae dito na si Sophie para may partner siya. Ayan, kahit one week lang. So, kaya pwede na sila dito sa kwarto. Uh, ayan, so, ayun lang guys. Uh, hanggang dito na lang muna po. At magandang umaga po sa inyo lahat. Guys, today is Friday. <laughs> Friday the thirteenth. So guys, hanggang sa muli. Magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.